Kumusta sa inyong lahat, mga ka-SSS? Mabuhay ang lahat ng mga miyembro at pensioners ng Social Security System. Mga kapamilya, mayroon akong napakagandang balita na dapat ninyong malaman ngayong araw na ito. Hindi ko kayo bibiguin dito sapagkat ang mga impormasyong ito ay talagang magbabago ng buhay ninyo, ng inyong mga pamilya at ng inyong kinabukasan. Kaya naway makinig kayo mabuti sapagkat ang mga advisory na ito ay kakapasok lang at ito ay direkta mula sa Social Security System. Walang hype, walang fake news, puro totoo lang ang ating pag-uusapan dito. Mga kaibigan, alam ko na marami sa inyo ay naghihintay ng mga pagbabago. Alam ko na mataas ang inyong inaasahan sa SSS. At ang masasabi ko sa inyo ngayong araw na ito, sulit ang paghihintay ninyo. Bakit? Dahil ang mga pagbabagong ito ay hindi basta-basta. Ito ay mga reforma na taong-taon nang hinihintay ng milyon-milyong mga Pilipino. At sa wakas, nandyan na, nandito na. Hindi na kayo mag-aantay ng mahabang panahon para maramdaman ang mga benepisyo na ito. Una sa lahat, pag-usapan natin ang tungkol sa pension increase na siguradong magpapasaya sa ating mga pensioners, mga lolo, lola, mga retirees, mga persons with disability, at mga survivor pensioners. Ito para sa inyo. Narinig ng gobyerno ang inyong mga hinaing. Narinig ng SSS ang inyong mga panalangin. At ngayong taon, simula noong nakaraang Setyembre 2025, nagsimula na ang historic na pension reform program na ito. Ito ang unang multi-year pension increase sa loob ng Artamo o Com taong kasaysayan ng SSS. Walang katulad ito sa nakaraan, mga kaibigan. Ibig sabihin, hindi lang isang beses na taas ang matatanggap ninyo. Hindi. Ito ay 3 taon na sunod-sunod na pagtaas ng inyong pension hanggang 2027. Pero paano ba talaga ito gumagana? Makinig kayo ng mabuti dahil importante na maintindihan ninyo ito para malaman ninyo kung magkano talaga ang matatanggap ninyo. Para sa mga retirement pensioners at disability pensioners, makakatanggap kayo ng 10% na increase bawat taon. 10% ngayong Setyembre 2025, tapos dagdag na 10% ulit sa Setyembre 2026, at isa pang 10% sa Setyembre 2027. Magkakano kaya ang kabuuan nito sa 3 taon? Mga kaibigan, ang kabuuan ay umabot sa 33% na pagtaas. 33% Naiintindihan ba ninyo kung gaano kalaki ito? Kung ang inyong pension ngayon ay 1423 pesos bawat buwan, sa pagtatapos ng 3 taon, magiging 1,648 pesos na ito. Iyon ay karagdagang 1,625 pesos bawat buwan. Sa loob ng 3 taon, makatatanggap kayo ng total na 4,105 pesos na dagdag sa inyong pension. At para naman sa ating mga death pensioners o survivor pensioners, hindi rin kayo nakalimutan. Makakatanggap kayo ng 5% na increase bawat taon din. 5% ngayong 2025, 5% sa 2026, at 5% pa sa 2027. Ang kabuuan ay 16% na pagtaas sa loob ng 3 taon. Kahit mas mababa kaysa sa retirement pensioners, malaki pa rin ito dahil alam naman na natin na ang survivor pension ay hindi nakabatay sa sariling kontribusyon ng namatayan, kaya may ibang sistema ito. At alam ninyo ba ang pinakamahalagang parte ng pension reform program na ito? Automatic ito. Hindi na kailangan mag-apply, hindi na kailangan pumila sa SSS branch, hindi na kailangan mag-submit ng mga papeles. Basta ikaw ay qualified at ikaw ay pensioner, as of August 31 ng bawat taon, automatic na ma-adjust ang inyong pension. Makikita ninyo ang increase sa inyong payout sa Setyembre. Ganun lang kasimple, walang hassle, walang komplikasyon. Direkta sa inyong UMID card o sa inyong enrolled bank account. At mga kaibigan, ang ganda pa dito, walang dagdag na kontribusyon na kailangan. Alam ba ninyo ang ibig sabihin nito? Noong 2017, may binigay na additional 1,000 pesos sa lahat ng pensioners, pero kailangan tumaas ang contribution para mabawi ang SSS fund. Pero ngayon, iba na. Ang increase na ito ay hindi nangangailangan ng pagtaas ng contribution. Ibig sabihin, ang mga active members ngayon ay hindi magbabayad ng mas mataas para sa benefit increase na ito. Financial soundness pa rin ang SSS. Ang actuarial studies ay nagsasabing kahit may reduction ng fund life mula 2053 papuntang 2049, manageable pa rin ito at balak nilang ibalik sa 2053 through better collection at expansion ng coverage. Pero huwag kayong mag-alala, mga active members. Hindi lang ang pensioners ang may benepisyo, mayroon din para sa inyo. At ito ang isa sa mga pinaka-exciting na development ngayong taon. Ang loan programs ng SSS ay nag-improve na. Nakinig ang SSS sa inyong mga hinaing tungkol sa mataas na interest rate at ngayong taon may mga pagbabago na.
Simulan natin sa calamity loan. Mga kaibigan, alam naman natin na ang Pilipinas ay bansang madalas tamaan ng mga sakuna, bagyo, lindol, baha, sunog, iba't ibang kalamidad. At sa mga panahong ganito, kailangan natin ng mabilis na tulong pinansyal para makabangon. Dating 10% ang interest rate ng calamity loan, ngunit ngayong taon, ibinaba na ito sa 7% lang. 7% lang, mga kaibigan. Mula sa 10%, naging 7 na lang. Iyon ay 3% bawas sa interest. Malaki-laki rin ang matitipid ninyo dito. At alam ninyo ba ang mas magandang balita? Dating kailangan ninyong maghintay ng mahigit isang taon bago kayo makapag-avail ulit ng calamity loan. Pero ngayon, sa bagong revised guidelines, pwede na kayong mag-renew ng calamity loan after 6 months lang. 6 na buwan lang. Basta hindi kayo delinquent sa current loan ninyo at may good credit record kayo. Ito ay malaking pagbabago dahil alam naman natin na hindi lang isang beses dumarating ang sakuna sa loob ng isang taon. Minsan sunod-sunod pa nga. At may isa pang napakagandang improvement dito. Dating matagal ang activation ng Calamity Loan Program, halos isang buwan bago ma-activate. Pero ngayong may bagong guidelines na, 7 working days na lang. 7 araw na lang mula sa kalamidad, pwede na kayong mag-apply. Mas mabilis ang tulong, mas mabilis ang recovery. Yan ang gusto natin, di ba? Dahil sa oras ng pangangailangan, ang bawat araw ay mahalaga. Pwede kayong humiram ng hanggang 2,000 pesos depende sa average ng inyong monthly salary credit sa nakaraang 2 buwan. Payable ito within 2 years sa 24 equal monthly installments. At ang 7% interest rate ay para sa mga may good credit record, ibig sabihin, mga hindi nag-avail ng penalty condonation sa nakaraang 5 years. Kaya importante na magbayad ng tama at on time para manatiling good ang inyong credit standing. Hindi lang yan, ang salary loan naman ay binaba na rin ang interest rate mula 10% to 8% na lang. Isa pang 2% bawas. Alam ba ninyo kung magkano ang savings nito sa inyo? Kapag nag-loan kayo, mas mataas ang net proceeds ninyo kasi mas mababa ang interest. Ibig sabihin, mas maraming pera ang mapupunta sa inyong bulsa, hindi sa interes. At yan ang gusto natin, di ba? Maximum benefit, minimum cost. Ngayong mga panahon na mataas ang presyo ng bilihin, mataas ang inflation, kailangan nating mas lumaki ang purchasing power. At yan ang ginagawa ng SSS. Tumutulong na mabigyan kayo ng access sa pondo at affordable na loan programs para sa inyong emergency needs, para sa inyong mga gastusin, para sa inyong mga pamilya.
Pero mga kaibigan, meron pang isa na siguradong magugustuhan ninyo at ito yung para sa mga gustong mas mabilis at mas convenient na paraan ng pag-access sa benefits. Ito yung My SSS Card. Narinig ba ninyo na ito? Kung hindi pa, makinig kayo ng mabuti dahil ito ay game changer talaga. Ang My SSS Card ay hindi ordinaryong ID lang. Ito ay dual function card. Ito ay official SSS ID na papalit sa dating UMID card, pero kasabay nito, ito rin ay isang fully functional debit card na konektado sa savings account ninyo. Dalawang function sa isang card lang. Equipped ito ng EMV chip, integrated sa PhilSys E-Verify, at may biometric authentication pa. Secure, modern, at convenient. Isipin ninyo ito. Isang swipe lang, makukuha ninyo na ang inyong SSS benefits, loans, pension. Isang swipe lang, pwede na kayong bumili sa tindahan. Isang swipe lang, eh, pwede kayong magbayad ng pamasahe. Isang swipe lang, pwede kayong mag-online shopping. Pwede kayong mag-withdraw sa ATM. Lahat ng kailangan ninyo nandyan na sa isang card. Hindi na kailangan ng maraming card. Hindi na kailangan ng komplikadong proseso. Simpleng-simple lang. At alam ninyo ba ang pinakamahalagang benefit nito? Kapag meron na kayong My SSS card, automatic na siyang magiging disbursement account ninyo. Ibig sabihin, lahat ng benefits ninyo, lahat ng loans ninyo, lahat ng proceeds, diretso na sa account na linked dyan sa card. Hindi na kailangan mag-enroll pa sa DAM o Disbursement Account Enrollment Module. Automatic na. One-stop solution na talaga. Simula October 1, 2025, nag-accept na ang SSS ng applications para sa My SSS Card. Ang unang partner bank ay ang RCBC through Diskartech, pero meron pang iba pang banks na susunod. May Union Bank din na partner at dadami pa yan sa mga susunod na buwan. Mas maraming options para sa inyo, mas maraming convenience. Paano ba mag-apply? Simple lang. Una, kailangan may My SSS account kayo at updated ang personal details ninyo, including local address, mobile number, at email. Pangalawa, dapat nakaregister kayo sa National ID System o PhilSys. Yan lang naman ang requirements, walang komplikado. Tapos login kayo sa My SSS portal ninyo, pumunta sa My SSS card option under Services menu, i-confirm ang details, mag-consent sa verification, at piliin ang preferred partner bank ninyo. Tapos kakausapin na ninyo yung bank para sa account opening nila at bayaran ang fees kung meron.
Gaano katagal ang processing? Sa Metro Manila, within 15 working days after account opening. Sa labas ng Metro Manila, 20 working days. Hindi naman masyadong matagal. At ang ganda pa, pwede ninyong i-authorize ang ibang tao na kumuha ng card ninyo kung hindi kayo available. Flexible ang system para sa inyong convenience. Mga kaibigan, nakikita ba ninyo kung gaano ka-progressive na ngayon ang SSS? Hindi na ito yung dating sistema na puro papel, puro pila, puro antay. Ngayong panahon, digital na, modern na, accessible na. At lahat ng ito ay para sa inyong kapakanan, para mas mabilis kayong makatanggap ng tulong, para mas secured ang inyong pera, para mas madali ang inyong buhay. Pero meron pa akong isa pang importanteng advisory para sa inyo, lalo na sa mga pensioners na matatanda na. Alam ko na maraming pensioners na mahigit 80 taong gulang na ay nahihirapan sa Annual Confirmation of Pensioners Program o ACOP. Alam ng SSS yan. At ginagawa nila ngayon ang pagre-review ng guidelines para gawing mas simple at mas convenient para sa inyo. Ang plano nila ay mag-authorize ng additional means para sa ACOP compliance. Halimbawa, pwede na through email o video conference. Hindi na kailangan lumabas ng bahay. Safe kayo sa bahay nyo, pwede na kayong mag-comply. At may plano rin silang mag-conduct ng home visits through SSS branch personnel para sa mga pensioners na talagang hindi makagalaw. Isipin ninyo yan. Pupuntahan pa kayo sa bahay para lang ma-verify na buhay pa kayo at natatanggap ninyo pa ang pension. Yan ang serbisyo. Yan ang malasakit. Lahat ng mga pagbabagong ito ay bahagi ng mas malaking programa ng gobyerno under the leadership ni Finance Secretary Ralph Recto, na chairperson ng Social Security Commission. Ang directive ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ay malinaw. Iprotektahan ang kinabukasan ng mga Pilipinong manggagawa at yan ang ginagawa ng SSS ngayon. Hindi lang basta rhetoric, hindi lang basta pangako, actual programs, actual reforms, actual benefits na nararamdaman ng mga tao. Tingnan ninyo kung gaano kalaki ang impact nito sa ekonomiya. Ang Pension Reform Program alone ay mag-inject ng 92.8 bilyong pesos sa ekonomiya mula 2025 hanggang 2027. Imagine ninyo yan. Halos 93 bilyong pesos na papasok sa mga bulsa ng mga pensioners. At yung pera na yan ay gagastusin sa mga tindahan, sa mga negosyo, sa mga serbisyo. Umiikot ang pera, lumalaki ang ekonomiya. At ultimately, lahat tayo ay makikinabang. Hindi lang pension increase at loans ang focus ng SSS. Mayroon din silang Loan Light Program powered by Union Bank para sa mga members na kailangan ng short-term microcredit. Ito ay loans na may tenor from 15 to 90 days lang. 8% Lang ang interest rate per annum, direktang credited sa Union Bank account o My SSS card. Perfect ito para sa mga emergency expenses na short-term lang talaga. At ang layunin nito ay protektahan ang mga members mula sa mga abusadong money lenders at 5 6. May legal at safe na option na kayo para sa quick cash needs. May pension loan program din para sa mga surviving spouse pensioners na starting September 2025. Dating retirement pensioners lang ang pwede, pero ngayong dinagdagan na nila ng surviving spouse pensioners. Hanggang 15,000 pesos ang maximum loanable amount. Covered pa ng credit life insurance para kung mamatay man yung borrower before full payment, fully paid na agad yung loan balance. Walang problema sa pamilya na maiwan. Tingnan ninyo, mga kaibigan, lahat ng aspeto ng Social Security ay ina-address ng SSS. Mula sa pension, sa loans, sa IDs, sa convenience, sa accessibility. Lahat ay iniisip para sa kapakanan ng members at pensioners. At ito ay hindi lang para sa mga tao dito sa Pilipinas, pati mga OFWs covered din. Patuloy ang membership kahit nasa abroad, protektado pa rin kayo. May maaasahan pa rin kayo nasaan man kayo sa mundo. Importante na malaman ninyong lahat na ang mga reforma na ito ay backed by actuarial studies. Hindi basta-basta desisyon lang. May science behind this, may mathematics, may planning, may foresight. Ang SSS ay siguradong financially sound pa rin kahit may mga increases at improvements na ito. Kaya naman nila ito sustainably. Kaya naman nilang magpatuloy ng mahaba-habang panahon. Hindi ito quick fix lang na mawawala after ilang taon. Ito ay long-term program para sa long-term security ninyo. Ang SSS Fund ay may projected life hanggang 2049 under current calculations. At ang target nila ay ibalik ito sa 2053 through improved collection efficiency at expansion ng coverage. Kaya ang focus nila ngayon ay makuha ang lahat ng dapat na contributors, lalo na yung mga self-employed professionals like accountants, doctors, engineers. Nakikipag-coordinate na sila sa Professional Regulation Commission para dito. Ang mas maraming contributors, ang mas stable ang fund. Ang mas stable ang fund, mas guaranteed ang benefits para sa lahat. Alam ko na maraming skeptical pa rin. Marami pa ring may doubts. Normal lang yan. Nasanay na tayo na mga pangako lang ang naririnig natin. Pero ngayon, iba na. Tingnan ninyo ang results. Ang pension increase ay tumatakbo na. Ang loan interest rate reductions ay implemented na. Ang My SSS card ay available na.
Lahat ng ito ay hindi na plano. Ito ay aktwal na, ito ay nangyayari na, ito ay nararanasan na ng mga tao. Kung may mga tanong kayo, kung may mga concerns kayo, kung kailangan ninyo ng clarification, andyan ang SSS para sa inyo. May hotline sila, 1455, may email sila, usaptayo@sss.gov.ph. Pwede kayong mag-email, pwede kayong tumawag. May website sila na sss.gov.ph. Complete ang information dyan. Lahat ng circulars, lahat ng announcements, lahat ng forms nandyan. At kung kailangan ninyo ng personal assistance, pwede kayong pumunta sa SSS branch. Pero sa ngayon, halos lahat ng services ay available na online na para mas convenient. Importante rin na i-update ninyo ang inyong contact information sa My SSS account ninyo. Kailangan updated ang mobile number at email para makareceive kayo ng notifications, ng updates, ng reminders. Kung may changes sa address, kung may changes sa bank account, i-update agad para walang delay sa release ng benefits, para walang problema sa transactions. At mga kaibigan, gusto ko ring i-emphasize na ang lahat ng benefits na ito ay hindi privilege. Ito ay karapatan ninyo. Nag-contribute kayo sa SSS. Nagbayad kayo ng contributions ninyo ng maraming taon. Ito ay hindi charity. Ito ay social security system na binayaran ninyo through your contributions. Kaya deserve ninyo ang lahat ng benefits na ito. Deserve ninyo ang pension. Deserve ninyo ang loans. Deserve ninyo ang quality service. Kaya huwag kayong mag-atubiling i-claim ang inyong mga benefits. Huwag kayong mahiya. Karapatan ninyo yan. Para sa mga active members na nagtatrabaho pa, tuloy-tuloy lang ang inyong contributions. Mas maraming contributions, mas mataas ang benefits ninyo in the future. Mag-ipon para sa kinabukasan. Invest sa inyong retirement dahil ang SSS ay nandyan para suportahan kayo. Hindi ito gastos, ito ay investment sa inyong future security. Para sa mga employers, importante na updated kayo sa pagbabayad ng contributions at loan remittances ng inyong employees. Ito ay legal obligation ninyo at ultimately, nakakabuti rin ito para sa inyong employees. Happy employees, productive employees, secured employees, loyal employees. Kaya important na tulungan ninyo ang inyong workers na ma-maximize ang benefits nila sa SSS.
Marami pang developments na darating sa mga susunod na buwan. Ang SSS ay patuloy na nag-i-innovate, patuloy na nag-i-improve, patuloy na nakikinig sa sentiments ng mga members at pensioners. Kaya abangan ninyo ang mga updates. Follow ninyo ang SSS sa social media. Check ninyo regularly ang website para updated kayo palagi sa latest programs at benefits. Ang bottom line dito, mga kaibigan, ay simple. Ang SSS ay nandyan para sa inyo. Hindi kayo mag-iisa sa inyong mga pangangailangan. May safety net kayo, may social security kayo, may kinabukasan kayo. At ang mga reforma na ito, ang mga improvements na ito, ang mga benefits na ito, ito ang patunay na ang gobyerno ay seryoso sa commitment nito na protektahan at suportahan ang bawat Pilipinong manggagawa at ang kanilang mga pamilya. Kaya sa lahat ng mga SSS members at pensioners, mabuhay kayong lahat. Maraming salamat sa inyong walang sawang kontribusyon sa lipunan. Maraming salamat sa inyong sipag at tiyaga. At tandaan, ang SSS ay kasama ninyo sa bawat yugto ng inyong buhay. Mula sa simula ng inyong career hanggang sa inyong retirement, at kahit na sa inyong mga benepisyaryo after you're gone. Yan ang tunay na social security. Yan ang pangmatagalang proteksyon. Huwag kalimutang mag-share ng video na ito sa inyong mga kaibigan at kamag-anak na miyembro rin ng SSS. Kailangan nilang malaman ang mga impormasyong ito. Kailangan nilang ma-aware sa mga benefits na available para sa kanila. Spread the word. Tulungan natin ang isa't isa na maging informed at empowered. At sa mga hindi pa miyembro ng SSS, kung kayo ay employed, self-employed o OFW, mag-register na kayo. Huwag palampasin ang opportunity na ito na magkaroon ng Social Security coverage. Importante ito para sa inyong kinabukasan. Importante ito para sa inyong pamilya. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari bukas, kaya habang may chance, habang may kakayahan, mag-secure na ng protection. Salamat sa inyong mahabang pakikinig. Sana ay natutunan ninyo ng marami tungkol sa pinakabagong advisories at developments ng SSS. Sana ay naintindihan ninyo kung paano kayo makikinabang sa mga ito. At sana ay inspired kayong gumawa ng action kung anuman ang kailangan ninyong gawin, mag-apply, mag-update, mag-comply, o kahit simpleng mag-share lang ng information na ito.
Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan. Ang information ay susi sa pag-access ng mga benefits. Kaya manatiling informed, manatiling updated, manatiling active sa inyong SSS membership, at higit sa lahat, manatiling malakas at positibo sa buhay. Dahil kasama ninyo ang SSS sa inyong journey tungo sa mas ligtas at mas siguradong kinabukasan. Maraming salamat po sa lahat. Magkaroon po kayo ng magandang araw. Mabuhay ang SSS. Mabuhay ang mga Pilipinong manggagawa. Hanggang sa muli, mga kaibigan, ingat po tayong lahat.